Dolphy ang kanyang mga tagahangang OFW sa isang concert sa Hong Kong. Dati siyang nagtrabaho sa Hong Kong kaya alam daw niya ang pakiramdam ng mga OFW. Makichika tayo kay GMA correspondent Corazon Cañete.
Na nasa States ang kaso ko.
Jam-pack ang Hong Kong Coliseum ng mga OFW na nanood sa show ni Dolphy. Kasama niya ang limang anak, mga apo at ang longtime partner na si Zsa Zsa Padilla. Sa bawat patawa ni Dolphy, kuhang-kuha niya ang kiliti ng ating mga kababayan.
Pasensya na kayo. 80 na ako eh. Tinitingnan ko nga kung minsan pag-jingle ko eh. Baka sa paa ko na tumatama. Ako rito.
Ibinida rin ni Dolphy na dati siyang OFW sa Hong Kong.
Alam niyo ba? 1950 ako nandito. Nagtatrabaho na ako rito. Ba, hindi pa kayo tao nun?
Kaya naman tuwang-tuwa ang ating mga kababayan na ginugol ang kanilang day off para lang mapanood si Pidoy.
Kasi idol na idol ko si Dolphy. Since talaga pinanganak ako, Dolphy, Dolphy na talaga ako.
Sa panayam ng GMA News, sariwa ng King of Comedy ang pagtatrabaho niya noon bilang dancer sa isang theater sa Hong Kong.
Nung araw, yung mga Pilipino, meron silang katulong na Chinese, ama ang tawag nila, di ba? O ngayon, amo na yung mga
Kaya ramdam din daw niya ang lungkot ng mga OFW na nawalay sa kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas.
araw pa ng Pasko, bagong taon, nandito pa. Hindi mo, di ba? Parang nasa pamilya mo, nasa opisina. Nararamdaman ko yun eh. Damang-dama ko yun eh.
Mula rito sa Hong Kong, Asan Canete, nakatutok 24 oras.